Pagsama ka, boses ang sigla, tunay na kaibigan, di kita iiwanan. Pagsama ka, lungkot limot ko na, tunay na kaibigan.
Hello mga kabisdak, ay magandang gabi sa lahat. So ayun, hapunan tayo mga kabisdak yun. Magluto tayo ng meron tayong kanin, meron tayong isda, sausawan, tuyo, suka, at saka yung lemon. Kain tayo mga kabisdak. Gutom na ako. At yung siling labuyo. Sarap na nun. Nagkuha muna akong tubig. Nagtapon ko ng tubig. Meron tayong soft drinks.
Pagsama ka, boses ang sigla, tunay na kaibigan, di kita iiwanan. Pagsama ka, lungkot limot ko na, tunay na kaibigan, samahan.
Ewan ko ng isda to. Basta yung ano siya. Isda dito. May yellow siya na kulay.
Kahit pa mag-iba ng panahon, kahit dumating ang maraming hamon, kahit ilang beses pa tayo magtalo, nandito lang.
Hindi lang siya tilapia.
Pag wala ka nang matakbuhan, wala ka nang mapagalingan, nandito lang kami, tayo di maiwanan. Sa umaga, tanghali o gabi, nandito lang. Lungkot ay huwag nang isipin, lalo sadyang ganyan. Ano man mangyari, andito lang sa likuran, we'll be there together, di ka iiwanan. Pagsama ka, boses ang sigla, tunay na kaibigan, di kita iiwanan. Pagsama ka, lungkot limot ko na, tunay na kaibigan, samahan hanggang wakas.
Tunay na kaibigan, di kita iiwanan. Kasama ka, kasama ka, kasama ka, kasama ka. Di kita iiwanan.
Dancing to the beat with DJ Eric Play.
Kahit na lumakas pa ang unos, kahit pa sa paglipas ng taon, kahit na saan mapapanahon, nandito lang. Sumusubat, nangangako sa iyo hanggang wakas. Di malilimutan ang ating samahan, noon, ngayon at magpakailanman. Lungkot tayo ng isipin ay sadyang ganyan. Ano man mangyari, andito lang sa likuran. We'll be there together, di ka iiwanan. Pagsama ka, lubos ang saya. Tunay na kaibigan, di kita iiwanan. Pagsama ka, lungkot limot ko na. Tunay na kaibigan, samahan hanggang wakas. Oh, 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 oh. Tunay na kaibigan, di kita iiwanan. Pagsama ka.
Ako'y lumipad tungo sa dapit na malayo kayo, mahal ko.
Huling sulyap ko sa inyo'y mga luha na dumurog sa aking puso. Oh. Sa aking pag-iisa, sapat na ang makita kayo ay guminhawa. Nahihirapan man ako, ngiti ang makikita nyo. Pagsubok ay nakalaan upang lalagpasan ito. Landas kong nilalakbay, O Diyos, ikaw aking gabay. Ang dahilan ba't dito napadpad? Umaasang ang pangarap natin ay matutupad. Kalungkutay, sadyang mahirap na labanan. Kaya mo o kaya ko, lalaban para sa inyo hanggang sa muling tagpo. Nahihirapan man ako, ngiti ang makikita nyo. Pagsubok ay nakalaan upang lalagpasan ito. Landas kong nilalakbay, O Diyos, ikaw aking gabay. Ang dahilan ba't dito napadpad? Umaasang ang pangarap natin ay matutupad.
Pagsama ka, lubos ang saya. Tunay na kaibigan, di kita iiwanan. Pagsama ka, lungkot limot ko na. Tunay na kaibigan, samahan hanggang wakas. Kahit pa mag-iba ng panahon, kahit dumating ang maraming hamon, kahit ilang beses pa tayo matalo, nandito lang. Pag wala ka nang matakbuhan, wala ka nang mapagalingan, nandito lang kami, tayo di maiiwanan. Sa umaga, tanghali o gabi, nandito lang. Lungkot ay huwag nang isipin, ngayon sa Ganyan, ano man mangyari, andito lang sa likuran. We'll be there together, di ka iiwanan. Pagsama ka, lubos ang saya. Tunay na kaibigan, di kita iiwanan. Pagsama ka, lungkot limot ko na. Tunay na kaibigan, samahan hanggang wakas. Tunay na kaibigan, di kita iiwanan. Pagsama ka, pagsama ka, pagsama ka, pagsama ka, di kita iiwanan.
Dancing to the beat with DJ Eric Play.
Kahit na lumakas pa ang unos, kahit pa sa paglipas ng taon, kahit na saang mapanahon, nandito lang. Sumusubat, nangangako sa iyo hanggang wakas. Di malilimutan ang ating samahan, noon, ngayon at magpakailanman. Lungkot ay huwag nang isipin, ay sadyang ganyan. Ano man mangyari, andito lang sa likuran. We'll be there together, di ka iiwanan. Pagsama ka, lubos ang saya. Tunay na kaibigan, di kita iiwanan. Pagsama ka, lungkot limot ko na. Tunay na kaibigan, samahan hanggang wakas. Tunay na kaibigan, di kita iiwanan. Pagsama ka,
May mga Pinoy na nangangamba, tiyak pang bukas sa sariling bansa. Marami ang tapos sa pag-aaral, maraming hindi, kapwa naghihirap. Dahil sa ganitong kalagayan, sila ay nagpasyang lumisan na lang. Lisanin ang bayan, lisanin ang pamilya, sila'y nangingibayo at doo'y umaasa. Doon, kalabang mortal ay homesick, kaibigan. Ang iba'y mapalad, iba'y naaapi ang kalagayan. Ganun pa man, matibay ang Pinoy.